Hello guys. Yeah, meet my moaning moaning. If Jigga, if. Hi. Giga. Oh. Oh. Beep behib, Hmm. Yeah. Yan po si Jiga. Ayan guys. Ang makulit at ano, lag <laughs> lagi naliligaw sa kapitbahay guys. yeah Si Jiga Jiga. Yan po. Meron pa dito. Meron pa. One, 2, 3 Yan. Ito yung isa. Si Pakiyot. yeah Tidak pandewa bunga. Yan. Bye.